Hi guys! Gagawa ko ng sarili kong togue. Hugasan ko lang muna itong munggo. Hugasan ko lang ng maigi. Sa mga hindi pa marunong gumawa ng togue, baka sakali gusto nyo rin. Kaya isi-share ko na lang din ito sa inyo. Kailangan lang muna natin itong ibabad guys ng overnight. Ibabad siya sa tubig. Ayan, hahayaan ko lang muna siya dito. Tapos babalikan ko lang siya bukas ng umaga. Takluban ko lang. Ito na guys ang aking munggo after overnight na pagbabad. Ayan, dumami na siya. I mean, umalsa. Kasi yung iba, nag-crack na yung uh, balat niya. Ililipat ko na siya ngayon at tatanggalin ko lang yung water niya. Ilagyan ko lang yan ng ano, paper towel, ang aking strainer. Dito ko lang siya ilalagay. Ayan. Tapos spread ko lang siya dito. Ayan, tapos babalutan ko lang ulit nitong isang towel. Malinis na towel. Ayan na siya. Tapos kailangan natin tong basain muna ang ating towel. Kailangan tong gawin two times a day hanggang sa three days. Ayan. Tapos kailangan natin siyang takluban guys. Dapat madilim daw talaga. Ito na pala ang aking ginawang togue. After two days, ito na siya guys. Ito na yung pang three days and a half ng aking munggo. Ayan na siya guys, oh. Ito na yung panghuli at pangatlo kong menu ng togue na aking ginawa. <laughs> Yes guys, tatlong menu ng togue ang aking naluto sa kunting munggo lang. At yun lang guys, maraming salamat!